Welcome back po sa ating channel.
Grabe, totoong dahilan ng hiwalayang Bea Alonzo at Dominic Roque inilantad na. Alamin ang buong detalye. Mukhang the plot thickens ukol sa tunay na dahilan sa likod ng paghihiwalay ng celebrity couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque. Buhat kasi nang magsimula ang chikang hiwalay na ang dalawa ay bantay sarado na ng mga netizens ang dalawa pati na rin ang mga taong malapit sa kanila. Kaya naman mabilis na nakita ng mga netizens ang deleted Instagram story ng road manager ni Bea na si Nina Ferrer patungkol naman sa hustler. Makikita na ibinahagi nito na may dalawang ibig sabihin ang hustler, ang isa ay an aggressively enterprising person or a go-getter, habang ang isa naman ay prostitute. Agad naman itong na-pick up ng mga netizens at ang ilan pa ay nakapag-secure ng screenshot sabay kabit ng naturang post sa isyong kinakaharap ni Bea at Dominic. May mga nagsasabing tila pahaging ito ng R M ng Kapuso actress sa dating jowa ng alaga. Kaugnay nito ay lumabas ang chikang pinaimbestigahan raw ng mga taong malalapit sa Kapuso actress ang dating aktor at ang natuklasan raw nito ang naging dahilan kung bakit hindi na matutuloy ang kanilang kasal. May chika rin na ang kasalukuyang mamahaling kondo na tinitirhan ngayon ni Dominic ay pagmamay-ari raw ng isang politiko at nag-connect rin ito sa mga natuklasan ni Bea. Sa kabila naman ng mga haka-hakang kung ano ang tunay na dahilan ng break-up ay nakiusap naman si Dominic na iwasan na ang mga hindi magagandang komento laban sa dating fiancé. Bea's a beautiful person inside and out, white heart emoji, no hate, bashing, negative things please, praying emoji, say ni Dominic.